Lumiliyab na truck ang bumungad sa mga motorista sa southbound lane ng STAR Tollway bandang alas tres ng hapon, araw ng Sabado, April twenty, twenty twenty-four. Sa video na ibinahagi sa The Philippine Star, makikita ang makapal na usok at mga bombero habang inaapula ang malaking apoy galing sa isang truck malapit sa Malvar exit ng STAR Tollway. Kwento ng uploader na si John Aldwin Aspiras, galing daw siyang Batangas pauwing Manila nang maabutan ng aksidente. Sabi naman ng uploader na si J C Ibarra, naabutan niya ang umaapoy na truck habang papuntang Makati mula sa Lucena. Lubos daw siyang nabahala sa lakas ng apoy at sa kondisyon ng mga sakay ng truck. Sa video namang ito, makikita ang mahabang traffic na dulot ng aksidente.